Ala. Grabe siya. Ay, magpunta tayo ng kasal. Tulog pa sila. Kakarating lang nilang galing.
Ito naman dito Kleenex, ang may mamish yung Amerika, ang bango.
Alin?
Itong Kleenex.
Yan, may
Yan, binili ko na yan dito.
surprise si Kuya Ajom for the Galingging.
<coughs> Sorry.
Fresh from New York.
Pakikat, pakikat, cut, cut.
Hindi talaga.
Narinig yun eh.
Ano ba nangyari sa'yo?
Ang ano? Okay lang. Kasi ano naman to eh, we're, you know.
Kaya nga TikTok na TikTok.
No, no take to talaga. Kasi you're so payat na.
Ay, wag na.
Ala. <laughs> Payat na niya. No?
Ay!
Nahuhubaran na. Nahuhubaran na daw siya ng pants. Oh, wow.
Baka makita niyo.
<laughs> Parang haggard ko tingnan. Hello. So today is the renewal of vows ng sister ni Mommy. Actually, half sister. Pero parang ano na talaga kasi eh, parang family. Parang family gathering lang talaga. Family, ano lang talaga. Ang mga guests, kami-kami lang. Eh, sa Pampanga pa. So, we have to be there early. Kasi 12, may pictorial pa daw. And 1:30 yung sa church. Since kami ni Daddy is cord, well, pasimple lang, I mean, ano lang. So, our makeup for today is very light. Light ba? Parang ganun. Light lang tayo. Hindi ko nga alam anong gagawin ko sa hair ko. So, in-straight ko na lang. Si Deonna is flower girl. Si Ked is Bible bearer. Tapos si mother-in-law and yung isang kapatid na babae are the bridesmaid. So cute.
Iba talaga to si Dyson. Kaya talaga rin mahal siya. Kasi you will get your money's worth. Parang ganun. Ayan, so okay na siguro to. Yeah.
So, dito na ako habang humihinga pa ako.
Kasi Kuya Adrian pala is a one of, ay, isang groomsman.
Oh, di na ako makabutok na butok dito, oh.
Groomsman lang. Wow, you're so payat na talaga.
Guys, let's make it quick habang di pa ako, habang nakakahinga pa ako.
Let's go to New York na lang pala kasi galing silang New York. Kakarating lang nila kagabi.
Ang daming lakad. So, na-maintain ko rin yung weight ko, oh, di ba?
Kasi lakad ng lakad.
Oh, parang kalupit pa payat.
No, nagpayat ka talaga.
Ang galing pala itong belt na nabili ko.
Saan ka nagbili niyan?
Sa SM. Nagbilag na eh, no?
Ha?
<laughs> Kasi nagaganon mo yung buckle, so pwedeng black, pwede rin brown pala.
Ah, parang dual purposes.
Yeah, reversible.
Dual citizenship pala yan.
Dual citizenship. Yeah.
Okay.
Parang,
Siyempre, gumamit tayo ng
yun na mo yung ano, yung Taipan?
false lashes. And then this one, ha?
So, mas sponsor ba tayo? Hindi ba sponsored eh?
Hindi sponsored yan eh.
Soon.
Okay lang kaya na hindi pa, hindi ma-obvious, di ba na,
Hindi, okay lang. Kasi, actually dapat bayaran ka nga nila kung sakaling ano.
no, okay lang ba na yung pearl ko?
Akala ko yung sponsorship ka, pwede, pwede.
Dala-dala ko yung Philippines. <laughs> Dala-dala ko yung pearls ng silanganan.
Yeah.
Okay, so bigat.
Diba? Ayos ba? Ayos ba?
Thank you, Mommy Yuhu. Thank you, Asik Balilian de Leon.
Kuya Jonathan.
Ewan ko lang kung nasa na si kuya mo.
Akala ko sa CR. Sa room.
Alam mo naman yung kung saan-saan na pupunta. Oh, ha? Oh, para akong pawis na, pero it's just the glitters. And my eye bags is so freaking obvious. What should I do? Para hindi obvious yung ano.
Okay lang ba? Ang puti. Anyways, I'm gonna fix my face muna and then I'll get back to you guys. Kasi masyadong maputi yung under eye. Okay lang ba? Ano nangyari sa atin? Baka na masyadong maputi. Ang gulo ng kwarto guys kasi nga ipapaayos pa namin yung floor kasi nabasag na yung mga tiles and all. So yun. So yun, hindi ko alam kung anong gagawin. So later, I'll get back to you guys, okay? Ay, ang ganda naman.
Hello?
Ay, ano ba yan?
Yeah.
Ang ganda naman niya. What should we do with your hair?
We need a hair.
Oh.
If you wanna know, ask your teacher, Mr. Wolf.
What tornilyo?
Screwdriver ko dito ay nasa dilaw na lalagyan.
Only thing that matters
Oo, asan ang yellow?
Sabi ko, ha?
Yung mga bala ng, yung ulo ng mga iba-ibang ulo ng screwdriver.
is the shadow.
Yung yellow.
Alam ko, ako ba gumamit?
Only thing that matters is
Yeah.
Wala ba dyan sa computer mo?
the shadow.
Kasi
Nasa baba.
The only
di ba binuksan mo yun?
Ah, hindi. Baka na doon sa ano.
thing that matters
Doon sa yung malapit sa TV, kay Japet.
I think from the shadow.
Yung cabinet doon.
Ano kami.
Doon ko lang naman nakita siya.
Oh,
Only thing that matters is the shadow.
so ganyan ako lang nag-makeup sa kanya. So we will now fix her hair. Later. See you later. Grabe, hanap ng hanap ng McDonald's. Para kay Deonna. Baka naman, McDonald's. <laughs> Ang dami na namin nadaan ng mga pagkainan dito. Puro Jollibee, Jollibee. Ayaw talaga niya, McDonald's. Nakakain na lang yung kuya niya, tsaka sila mami. Kami nito, ay wala talaga. Kasi McDonald's talaga. Ay, sana magkaroon na kami ng isang sariling McDonald's. <laughs> Mag-gymnast ka na, Deonna. May patingin nga ng pretty face namin. Wow! Gutom yan. Nasira na yung hair mo. Okay. Oh naman, busy. Ikaw, Dad, gutom ka na, Dad? No? Nagkape ka kasi. Ako, wala pang dinner. Tapos ngayon, oh, lunch na. Oh, the best.
Mommy, I want
Mamaya nga, naghahanap, kaya nga tayo naghahanap. Kaya kami, nauna na kami kasi sila doon, kumakain sila habang ano, tayo maghahanap pa ng McDonald's. Finally, may nakita na kaming McDonald's and Boss Coffee. Ano to? Bago to ah. Ito yung bagong pita. Hindi pala.
Hindi, medyo matagal-tagal na din.
Petron drive-thru. Ayan na. Fries Daddy and McMuffins and pancake.
Ikaw magsabi.
Saan na ba? Ako magsasabi. Ay, nako ha. <gasps> Hi! Ayun yung groom.
May cheese ba lahat?
Yung bride na sa loob na. Si AJ meron. Sayang AJ, nandun sa kotse.
Sige, wag muna, sir.
O, painitan mo muna kasi mag-iba kulay niyan.
Sige, sir, mamaya na lang.
Ayun na, nag-iba na. Ayun, umitim na AJ. Good job. Oh, yes!
Okay, sige. Bulsa niyo lang yung kamay niyo. Sir, okay lang, insert ka pa ng konti. Yan, okay. Sige, wala mo lang. Bulsa niyo ganito.
Ay, ang pogi mo naman.
Sige, sir.
How about this one? It's truffle pasta you like?
I don't like.
Ano to? Truffle pasta, Java rice, Wagyu cubes, Angus belly, tama?
Truffle pasta. Jumbo rice. Yeah.
And then this USDA ribeye.
Bye-bye.
Ribeye. Ito is well done. Ito is medium. Ay, hindi pala. Medium well, and then medium. This is, anong pasta to?
Aglio olio.
Aglio olio. So, at saka dalawang
If you bite properly, it'll be nice.
Marble potato marbles.
marble, potato marbles.
Bite it properly first, and I'll take it if you bite it properly.
Kinuha natin is bundle, family bundle D. So, lambot the Wagyu.
Mine na lang?
Mmm.
Ito yung tinitinda nila LG. Yeah. Pero yung... Hi, Nana. You like it? Ah, kaya nga.
My favorite.
Oh, your favorite. Do you like the cubes?
No.
You don't like?
Doesn't like it nga eh.
Ayaw niya.
Doesn't like you.
How about this one na lang? Oh.
Truffle.
Oh, here. With gravy. I'll cut it ha.